Si Magayon ay isang pangunahing tauhan sa alamat ng Pilipinas, partikular sa kwento ng paglikha ng Bulkang Mayon. Si Magayon, ang kanyang pangalan ay nangangahulugang magandang dalaga, ay sentral na karakter sa malungkot na kwento ng pag-ibig na may kaugnayan sa pinagmulan ng Bulkang Mayon. Ayon sa alamat, si Magayon ay isang magandang dalaga na naninirahan sa isang lugar na tinatawag na Ibalon. Siya ay anak ni Makusog, ang pinuno ng tribu. Ang kagandahan ni Magayon ay umakit ng maraming manliligaw, kabilang na si Pagtuga, isang mandirigma, at pinuno ng Iriga. Bagaman sinikap ni Pagtuga na manligaw sa kanya sa pamamagitan ng mga mahahalagang regalo, ang puso ni Magayon ay para sa iba. Isang araw, habang naliligo sa Ilog Yawa, nadulas si Magayon sa mga bato at humingi ng tulong. Si Pangaronon ang dumating upang iligtas siya. Lumago ang kanilang relasyon sa pag-ibig, na nagdulot kay Pangaronon na humiling ng kamay ni Magayon sa kasal mula sa kanyang ama, na pumayag sa union. Ngunit ang kwento ay nagiging malungkot nang dukutin ni Pagtuga ang ama ni Magayon at pilitin siyang pumayag na pakasalan siya upang iligtas ang buhay ng kanyang ama. Sa araw ng kasal, dumating si Pangaronon upang iligtas si Magayon, na nagdulot ng isang laban kung saan si Pagtuga ay mortal na nasugatan. Habang si Magayon at Pangaronon ay malapit ng magyakap, tinamaan ng lason ang isang palaso si Magayon na nagdulot sa kanyang kamatayan. Si Pangaronon ay rin ay mortal na nasugatan, at sila ay inilibing ng magkasama. Sa paglipas ng panahon, ang lupain kung saan sila inilibing ay umangat upang maging ang maestoso Bulkang Mayon. Ang alamat ay nagpapahayag na ang mga aktibidad ng bulkan ay sumisimbolo sa patuloy na pagmamahalan at pakikibaka sa pagitan ni Magayon at Pangaronon. Ang kwento ni Magayon ay malalim na nakakabit sa kultural na identidad ng rehiyon na sumasalamin sa mga tema ng pag-ibig, trahedya, at paglikha ng isa sa mga pinakatanyag na landmark sa Pilipinas, ang Bulkang Mayon.